Amaya, nasaan ang aking kapatid? Nasaan si Binayaan?
Umbu Marikit, si Binayaan at ang kanyang sanggol na dinadala ay, ay pumanaw na. Dulot ng pakikipaglaban namin kay Lamitan.
Batid na ba ito ni Lamitan?
Sa palagay ko'y hindi pa niya nalalaman.
Kung ganon, ako magbabalita sa kanya. Samahan mo ako, Amaya. Iharap mo ako sa ating bihag.
Mabuti't gising ka pa, Lamitan. May mga panauhin ka.
Hindi ko nais na humarap kahit na kanino. Lalong hindi ko nais na humarap sa mga kaanak na taksil.
Hanggang sa huli, maramot ka pa rin, Lamitan.
Yun na lamang ba ang turing mo sa akin? Ng aking anak na pinangalagaan? Lamitan na lamang ang iyong itatawag sa akin.
Hindi ka karapat dapat igalang bilang iloy, lalo na ngayon nalaman kong ikaw ang dahilan kaya namatay si Binayaan.
Si Binayaan. Namatay si Binayaan.
Oo, namatay si Binayaan sapagkat sumama siya sa amin upang dakipin ka.
Kung ganun, bakit ako iyong sinisisi? Samantalang si Amaya ang nagtulak sa iyong kapatid upang makipaglaban. Si Amaya ang dapat mong sisihin. Si Amaya ang dapat mong kamuhian.
Wala ka talagang pagsisisi. Hindi ka karapat dapat na igalang, ni kaawaan. Amaya, kailan gaganapin ang kaparusahan ng babaeng ito?
Bukas na bukas.
Kung ganon, igawad niyo sa kanya ang pinakamasakit at pinakamatinding kamatayan nang sa ganon, mabigyan ng katarungan ng lahat ng mga taong nagbuwis ng buhay dahil sa kanya!
Marikit.
Umbu Marikit, kung yan ang ninanais mo, yan ang ibibigay ko sa'yo.
Marikit. Huwag mong gawin sa akin ito. Batid mo na hindi ako naging masama sa iyo. Sapagkat ibinigay ko ang lahat sa iyo.
Marikit! Marikit, huwag mo akong talikuran! Huwag mong tiisin ang iyong ina! Marikit! Manta, Manta, kapatid ko, tulungan mo ako. Huwag mo akong pabayaan sa kamay ng aking mga kaaway.
Hindi mo na maibabalik ang pagmamahal at paggalang sa'yo ng iyong anak, Lamitan. Hindi ako nagkulang ng paalala sa'yo. Pero hindi ka nakinig. Kaya di kinalulungkot ko wala na akong magagawa. Magsisi ka man, huli na ang lahat.